Hello, mga ka-budget meal! Welcome back sa Budget Meal Recipe. Ako ulit si Nanay Sara, ang reyna ng tipid, plus jokes at simpleng ulam. Alam nyo, dito sa ating kusina, kahit 100 lang ang hawak mo, hindi ka uuwi ng gutom. Kasi bawat recipe, sulit at masustansya para sa pamilya. At para sa episode 4, simple pero panalong combo. Ginisang pechay with tokwa, gulay plus tofu. Parang low-budget K-drama. Simple ang casting, pero swak pa rin ang kwento. Budget-friendly na, healthy pa. Kaya simulan na natin. Alam nyo ba? Ang pechay ay loaded with vitamin A at C para sa mata at balat. At si tokwa naman ay rich in protein para sa muscles.
Oh, wow!
So kung wala kang budget sa gym, pwede na rin basta regular ang tokwa. Healthy na, tipid pa. Walang plot twist.
Oh yes.
Ito na ang ating mga sangkap. Pechay, tokwa, bawang, sibuyas, at konting toyo. Simple lang, pero dito nagsisimula ang saya ng bawat kainan.
Perfect!
Una, hiwain ang tokwa at pechay. Reminder lang, crispy sa labas, soft sa loob ang tokwa. Parang taong strong sa labas, pero clingy sa chat. Okay lang yan, basta sa ulam bagay. Mag-init na tayo ng mantika sa paborito nating kawali or wok. Tapos ilagay na ang nahiwang bawang at sibuyas hanggang maging golden brown. Ilagay ang tokwa, igisa hanggang maging golden brown. Dito lalabas ang star power. Parang extra na nagiging bida sa teleserye. Tapos, idagdag ang pechay. Haluin lang ng mabilis, bawal malata. Kailangan crisp tender. Huwag sobra sa luto. At para mas pantay ang lasa, itos mo na rin ang wok habang ginigisa. Pero dahan-dahan lang, baka magpaulan ka ng pechay sa kusina. Konting toyo lang, huwag gawing swimming pool. Balance lang, baka malunod ang pechay. Toyo na yan, kahit huwag ka nang magdagdag ng asin para hindi na maglasang dagat. Lagyan ng konting paminta para may sipa. At kung trip mo, pwede rin maglagay ng MSG. Pero optional na lang yan kasi hindi kasama sa ating budget. Sayang ang pera, then haluin ng kaunti for final touch. Ayan na, simple pero busog. Ginisang pechay with tokwa. Kita nyo, kahit walang special effects pero blockbuster pa rin sa hapag. Ayan, mga kabudget, luto na ang ating ginisang pechay with tokwa. 100 lang ang budget pero may protein at gulay na masustansya para sa buong pamilya. Sarap na, tipid pa. Parang K-drama. Simple ang cast pero swak na swak ang kwento.
Oh yes.
Yes, mga dear. Isa na namang masarap na ulam ang natapos natin ngayong episode 4 ng Top 30 Budget Meal Recipes. Ang ginisang pechay with tokwa.
Kahit simple lang, basta niluto ng may pagmamahal, siguradong masarap at sulit para sa buong pamilya. Kaya abangan nyo ang susunod na episode dahil marami pa tayong tipid at masustansyang recipe na ihahain para sa inyo. So mga ka-budget meal, mga dear, tandaan, mas okay ang gulay na masustansya kaysa chismis na walang sustansya. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-share para mas marami pa tayong budget meals na pagsasaluhan. Ako si Nanay Sara, ang reyna ng budget meal recipes. At tandaan, hindi lahat ng masarap, mahal.